Magandang, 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 magandang umaga, hapon, tanghali, gabi sa inyo mga kababayan. Ngayon po ay meron akong bagong lulutuin. Ito ay paborito ng mga Bicolano, ang ginataang santol. Ginisa ko muna ang kamatis, sibuyas, bawang, tapos ayun, lalagay ko na yung santol, tsaka carrots. Pinagsama ko lang siya. At ngayon po ay nilagay ko na yung panibagong, ay unang gata. Sabay nilagay ko na yung malunggay. Nilagyan ko siya siyempre ng bagoong, siling labuyo at siling green. O yun, napakasarap niya po ito. Sarap. Ito po ay paboritong paborito ng mga Bicolano. Specialty. Tara, kain na na tayo. Yan. Sarap na sarap tayo kumain nito kasi adobo sa gata to. Kailangan niyan maraming gata. Tatlong niyog ang nilagay ko dyan eh. Kamay-kamay lang tayo kasi hindi masarap pagka nakakutsara. Yan. Ang sahog po niyan ay adobong, ay ano, bagoong, tapos atay balon-balunan. Yun, napakasarap.